Alam niyo ba yung meme tungkol sa inner child niyo? Yung parte ng pagkatao niyo na mahilig maglaro, minsan nasasaktan, na sinasabing nagtatakda ng mga reaksyon niyo pagtanda. O kaya naman, paano kung nagbibiro kayo tungkol sa Freudian slip, pagkatapos niyong masabi ang isang bagay na hindi niyo naman sinasadya? Pero baka, baka lang, lihim niyo talagang gustong sabihin yon. Ang mga salitang ito ay sobrang nakabaon na sa kultura natin na naging gasgas na. Ginagamit natin sila para tuklasin ang kakaiba at madalas na magkasalungat na tanawin ng ating isip. Pero naisip niyo na ba kung saan nanggaling ang lahat ng ito? Paano kung sabihin ko sa inyo na ang mga konseptong ito, at marami pang iba na humuhubog sa kung paano niyo iniisip ang sarili niyo, ay hindi magiging posible kung hindi dahil sa gawa ng isang napaka-kontrobersyal na tao? Sa katunayan, ang buong pagkakaintindi niyo sa sarili niyong isip ay magiging ibang-iba. Ang ideya na mayroong nakatagong lalim sa inyong pagkatao, isang hindi nakikitang agos na gumagalaw sa ilalim ng ibabaw ng inyong pang-araw-araw na pag-iisip, ay isang medyo modernong pagtuklas. Bago ang malaking pagbagong ito, ang isip ay madalas na itinuturing na isang mas simpleng makina. Kung ano ang nakikita niyo, yun ang nakukuha niyo. Walang subconscious na masisisi sa inyong mga kakaibang panaginip, walang ego na kailangang kontrolin, at walang inner child na kailangang pagalingin. Ang mayaman, komplikado at minsan magulong panloob na mundo na ngayon ay itinuturing nating normal, sa halos buong kasaysayan, ay isang hindi pa nagagalugad na teritoryo. Isipin niyo ang bilyon-bilyong dolyar na industriya ng kalusugan. Ang pagdami ng talk therapy, life coaching, at self-help books na lahat ay nangangakong tutulungan kayong hanapin ang tunay ninyong sarili. Ito ay isang merkado na lumago ng husto na pinapatakbo ng ating kolektibong pagnanais na maunawaan ang bakit sa likod ng ating mga nararamdaman at ginagawa. Ang buong kultural na penomeno na ito, ang paghanap na ito ng kaalaman sa sarili, ay nakasalalay sa pundasyong inilatag ng matapang na teorya ng isang tao, na hindi tayo ang amo sa sarili nating tahanan. Na ang malay na isip, ang bahagi ng inyong sarili na nakikinig sa boses ko ngayon, ay ang tuktok lamang ng iceberg. Ang kanyang mga ideya ay pinagtatalunan, pinabulaanan, at ipinagtanggol ng mahigit isang siglo. Sila ay inakusahan ng pagiging hindi siyentipiko, misogynistic, at kakaiba. Ngunit, ayaw nilang mawala. Bakit? Dahil lumaganap sila sa tubig na ating kinalalagyan. Hinubog nila ang mga karakter sa ating mga paboritong pelikula, ang mga estratehiya na ginagamit ng mga advertiser para ibenta sa atin ang lahat mula sa mga kotse hanggang sa pabango, at ang pangunahing wika na ginagamit natin para pag-usapan ang ating sariling mga emosyon at relasyon.
Kung tinitingnan niyo man siya bilang isang henyo o isang manloloko, ang kanyang anino ay bumabalot sa ating modernong mundo. Ang kanyang mga teorya ay nagtayo ng isang napakalakas na balangkas na kahit ang kanyang pinakamalaking kritiko ay madalas na napipilitang tukuyin ang kanilang sariling mga ideya na sumasalungat dito. Kaya sino ang taong ito? At paano nangingibabaw ang kanyang mga radical na konsepto tungkol sa nakatagong subconscious mind sa ating kultura, na hindi na natin maiisip ang ating mundo kung wala ito? Maghanda kayong makita ang inyong pagkakaintindi sa sarili niyo na baliktad. Alam ko kung ano ang iniisip ninyo, si Freud, yung lalaking may tabako na sinisisi ang lahat sa nanay ninyo. Well, eighty-five percent ng kanyang mga partikular na teorya ay pinabulaanan na ng modernong agham, pero ang isa niyang malaking ideya nagpabago sa lahat ng tuluyan. Bago si Freud, ang pag-aaral ng isip ay karaniwang pag-aaral ng mga bagay na nakikita. Nakatuon ang sikolohiya sa kung ano ang nakikita at nasusukat natin, mga kilos, reaksyon, pag-uugali. Ang panloob na mundo ng mga iniisip, damdamin, at motibasyon. Itinuring iyon na isang black box, isang multo sa makina, ang domain ng mga makata at pilosopo, hindi seryosong agham. Kung hindi mo ito nakikita, hindi mo ito mapag-aaralan. Ang umiiral na ideya ay tayo ay mga rasyonal na nilalang, at ang ating pag-uugali ay direktang resulta ng mga sinasadyang pagpili at mga pampasigla mula sa kapaligiran. Iyon ay isang simple, malinis, ngunit sa huli ay hindi kumpletong larawan ng kahulugan ng pagiging tao. Pagkatapos, ipinakilala ni Freud ang kanyang rebolusyonario, at sa panahong iyon, iskandalosong malaking ideya. Iminungkahi niya na ang nakikita natin ay maliit na bahagi lamang ng kwento. Siya ang unang sistematikong nagmapa sa subconscious. Ang kanyang pinakasikat na analohiya, ang iceberg, ay perpektong naglalarawan nito. Ang maliit na tuktok na lumulutang sa ibabaw ng tubig. Iyon ang ating conscious mind. Iyon ang lahat ng ating nalalaman sa anumang sandali, ang mga salitang sinasabi ko, ang mga iniisip mo, ang desisyon mong panoorin ang video na ito. Iyon ang lohikal, rasyonal na bahagi ng ating sarili na ating kinikilala. Ngunit ang tunay na kapangyarihan, ang napakalaking at nakatagong ninety percent, ay nasa ilalim ng ibabaw. Ito ang unconscious. Hindi lang ito isang passive storage unit para sa mga lumang alaala. Inilarawan ito ni Freud bilang isang dinamiko, kumukulong kaldero ng mga pangunahing pagnanasa, pinigilang hangarin, nakabaong takot, at hindi nalutas na mga salungatan. Ito ang operating system ng iyong utak na walang nakakaalam na umiiral. Habang abala ang iyong conscious mind sa pang-araw-araw na gawain, ang iyong subconscious ay nagpapatakbo ng maraming proseso sa background na nakakaapekto sa lahat. Ang subconscious ang nakatagong arkitekto ng iyong personalidad, ang tahimik na direktor ng iyong script sa buhay.
Nakaranas ka na ba ng maling pagsasalita, ang tinatawag na Freudian slip, kung saan sinabi mo ang isang bagay na hindi mo sinasadya, ngunit hindi sinasadyang nagbunyag ng isang nakatagong katotohanan? Yan ang subconscious na lumalabas. Nakaranas ka na ba ng kakaibang panaginip na tila napakahalaga, isang simbolikong wika na hindi maintindihan ng iyong conscious mind? Sasabihin ni Freud na yan ang iyong subconscious, nagpoproseso, nakikipag-ugnayan, at naglutas ng mga problema habang natutulog ka. Ang konseptong ito ay na-update at pinino, siyempre. Pinag-usapan ito ng modernong cognitive science sa iba't ibang termino, tulad ng implicit bias o priming. Halimbawa, ipinapakita ng pananaliksik na ang pagpapakita ng isang salita na nauugnay sa katandaan, kahit na napakabilis para sa conscious awareness, ay maaring maging sanhi ng pisikal na paglakad ng mga tao ng mas mabagal. Yan ang iyong subconscious O S, ang iyong background processing, na tumutugon sa data na hindi mo alam na natanggap mo. Yan ang pakiramdam na nagsasabi sa iyo na magtiwala sa isang tao o isang hindi maipaliwanag na pag-ayaw sa isang partikular na lugar. Yan ang dahilan kung bakit maaring pumili ka ng isang brand kaysa sa iba nang hindi mo alam kung bakit, o makita ang iyong sarili na inuulit ang parehong mga pattern sa mga relasyon. Ang radical na pananaw ni Freud ay hindi ito mga random na glitches. Ito ay isang feature ng isang nakatagong sistema, isang sistema na nagtutulak sa iyong pinakamahalagang desisyon, iyong pinakamalalim na takot, at iyong pinakamalakas na hangarin, lahat mula sa anino. Binigyan niya tayo ng wika upang simulan ang pag-usap tungkol sa ninety percent ng ating sarili na hindi natin alam na umiiral. Pag-usapan natin to ng mas simple. Ang buong industriya ng therapy na nagkakahalaga ng one hundred fifty-five bilyong dolyar mula sa psychodynamics hanggang C B T, lahat ng yan ay nagsimula sa isang simpleng ideya ni Freud, ang talk therapy. Dati, ang paggamot sa kalusugan ng isip ay luma. Nakita niyo na ba yung mga patalastas ng pabango na parang nang-aakit, o yung mga patalastas ng kotse na nangangako ng kasikatan? Yan ang neuromarketing, isang industriya na nagkakahalaga ng two point five bilyong dolyar na direktang kumakausap sa inyong isip na hindi niyo namamalayan. Ang libro ni Freud, ang kanilang gabay. Mga pelikula tulad ng Inception o Fight Club, ang buong kwento ay nakasentro sa paggalugad ng ating isip na hindi natin namamalayan. Ang paborito ninyong komplikadong karakter sa T V, pasalamatan natin si Freud sa paggawa ng mga panloob na salungatan bilang isang nakakatuwang kwento. Ngayon, tanggalin natin si Freud. Isipin, ang therapy ay gamot lang, walang usap-usap tungkol sa nararamdaman niyo.
Ang mga meme tungkol sa father issues ay walang ibig sabihin. Ang mga ad ay listahan lang ng nakakainip na produkto. Ang pinakamahalaga, wala tayong salita para sa ating mga panloob na pagsubok. Bulag tayo sa emosyon. Ngayon, linawin natin. Ang pagkilala sa impluensya ni Freud ay hindi nangangahulugang sinusuportahan natin ang lahat ng kanyang gawa. Sa totoo lang, sa maraming partikular na punto, si Sigmund Freud ay napatunayang, sa esensya, mali. Ang kanyang mga teorya ay madalas na hindi mapatunayan, nakabatay sa subhetibong interpretasyon kaysa sa empirical na ebidensya, at may kulay ng mga panlipunang pagkiling ng kanyang panahon. Kung binigyan tayo ni Freud ng isang hand-drawn, mythical na mapa ng isip ng tao, ang mga siyentipikong pagsulong ng nakaraang siglo ay nagbigay sa atin ng isang G P S. At ang G P S na iyon ay modernong neuroscience. Ang unang malaking hamon sa kanyang psychoanalytic empire ay behaviorism. Ang mga palaisip tulad nina B F Skinner at Ivan Pavlov ay tiningnan ang pagkahumaling ni Freud sa mga hindi nakikitang bagay, ang id, ang ego, ang unconscious, at idineklara itong hindi siyentipiko. Para sa kanila, ang isip ay isang hindi nalalamang black box. Bakit mag-aaksaya ng oras sa paghula kung ano ang nasa loob? Ikinatwiran nila na ang tunay na agham ay dapat lamang tungkol sa kung ano ang maaring obserbahan at sukatin, pag-uugali, stimulus at tugon, aksyon at kahihinatnan. Sa kanilang pananaw, hindi mo kailangang suriin ang mga trauma sa pagkabata upang maunawaan kung bakit kumikilos ang isang tao sa isang partikular na paraan. Kailangan mo lang tingnan ang kanilang mga pattern ng pagpapatibay at pagkondisyon. Ito ay isang radical, halos brutal, na pagpapasimple, ngunit pinilit nito ang larangan ng sikolohiya na maging mas mahigpit at nakabatay sa ebidensya. Ito ang unang malaking pagwawasto, isang matalim na pagliko mula sa madilim na kalaliman ng psychoanalysis patungo sa matatag na lupa ng laboratorio. Pagkatapos ay dumating ang cognitive revolution. Hindi nito tinanggihan ang isip tulad ng ginawa ng mga behaviorist. Sa halip, nagmungkahi ito ng isang kapangyarihang bagong metapora, ang isip bilang isang computer. Biglang, nagkaroon ng balangkas ang mga psychologist upang siyentipikong pag-aralan ang panloob na proseso ng pag-iisip. Ang pag-isip ay hindi isang misteryosong ether, ito ay pagproseso ng impormasyon. Ang memorya ay hindi lamang malabong alaala, ito ay imbakan at pagkuha. Ang paggawa ng desisyon ay maaring hatiin sa mga algorithm at heuristics. Ito ay isang game changer. Pinahintulutan nito ang mga mananaliksik na suriin ang mga konsepto tulad ng atensyon, perception, at wika na may katumpakan na tanging mapangarapin lamang ni Freud. Ang cognitive approach ay hindi kailangang lumikha ng mga detalyadong psychosexual stages upang ipaliwanag ang pag-unlad ng tao. Maari nitong imodelo kung paano nagiging mature ang mga sistema ng pag-aaral at memorya sa paglipas ng panahon.
Ito ay isang direktang hamon sa mga teorya ni Freud, pinapalitan ang kanyang pampanitikan at interpretibong estilo ng mga flowchart, modelo, at kontroladong eksperimento. At yan ang nagdadala sa atin sa kasalukuyan, sa makintab, high-resolution na mundo ng modernong neuroscience. Sa mga tool tulad ng F M R I at E E G, talagang nakikita natin ang utak na gumagana. Nakikita natin ang amygdala na umiilaw bilang tugon sa takot. Ipinapakita ang prefrontal cortex na nakikibahagi sa komplikadong paglutas ng problema at sinusubaybayan ang mga neural pathway ng pagbuo ng memorya. Iminamapa natin ang mga teritoryo na tanging mapag-isipan lamang ni Freud. Natuklasan natin na ang ilan sa kanyang mga intuisyon ay may katotohanan, ang ating utak ay gumagawa ng napakaraming pagproseso sa labas ng ating kamalayan. Ngunit ang neuroscience ay nagbibigay ng isang biological na batayan, hindi isang mythological. Nagbibigay ito sa atin ng mekanismo, hindi lamang metapora. Kaya oo, ang mga kontra-argumento ay napakalakas at, sa karamihan, nanalo sila sa siyentipikong debat. Ngunit ito ang punto, ang kabalintunaan. Kailangan natin ang sira, napakatulang mapa na iyon upang simulan ang paglalakbay. Ang mga teorya ni Freud ay napaka-provocative, napakalawak, at napaka-kontrobersyal na lumikha sila ng isang gravitational pull sa sikolohiya. Gumawa siya ng napatapang na pahayag na inilaan ng mga henerasyon ng mga siyentipiko ang kanilang buhay upang subukan, patunayan at sa huli, palitan. Lumitaw ang behaviorism bilang direktang oposisyon sa kakulangan ng naobserbahang data. Ang cognitive revolution ay naghangad na imapa ang isip na sinubukan niyang ipaliwanag. Ang neuroscience ngayon ay nagbibigay ng detalyadong biological na ebidensya na hindi kailanman kayang gawin ng kanyang mga pamamaraan. Ginawa niya ang sikolohiya na isang tunay na agham, hindi sa pamamagitan ng pagiging tama, ngunit sa pamamagitan ng pagiging napaka-interesante at napamali na pinilit niya ang iba na ayusin ang kanilang mga katotohanan. Gumuhit siya ng X sa treasure map at sa paggawa nito nagbigay inspirasyon sa isang siglo mahaba, pandaigdigang ekspedisyon upang patunayan na ito ay nasa maling lugar. Kaya, si Freud ba isang henyo o isang manloloko? Pareho. Pero binigyan niya tayo ng pinakamahalagang gamit, ang ideya na may nakatagong mundo sa loob ng ating isip na sulit tuklasin. At ang paglalakbay na yan, binago ang lahat. Kung binago nito ang pagtingin ninyo sa inyong isip, pindutin ang like at subscribe button. At sabihin niyo sa akin sa comment section, visionary o manloloko, ano pa ang dapat nating tanggalin sa susunod? Maraming salamat sa panonood hanggang dulo. Kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang video na ito, mangyaring isaalang-alang ang pag-subscribe para sa mas marami pang ganitong content. Pindutin ang like button kung nakatulong ito, at ibahagi ito sa isang taong maaring nangangailangan nito. May mga tanong o mungkahi para sa susunod na video? Isulat lang sa comment section sa ibaba. Hanggang sa susunod na video.